Good morning guys, welcome to my YouTube channel. Ngayon guys, ituturo ko sa inyo kung paano magtanim ng pitsay na kahit sobrang init ang panahon ay hindi siya mamamatay. Halimbawa, galing sa punla, ililipat ninyo na hindi na siya kailangan na takpan at tuloy-tuloy ang kanyang pagkabuhay. Ngayon, ipapakita ko sa inyo, so panoorin ninyo ang video ito hanggang matapos para makakuha kayo ng idea. So tara na guys, umpisahan na natin. So guys, ang unang ihanda natin ang ating paglalagyan ng punla. Kailangan palambutin natin yung lupa para ang ugat ng ating punla hindi siya mahirapan. So ito na, bungkalin natin ang bungkalin to. Ito guys, bali pangalawang ano ko na to, bungkal, kasi binungkal ko na to nung una. Ayan, kailangan pinong-pino siya para hindi mahirapan yung ugat. Ayan, lalagyan natin siya ng guhit kasi kailangan straight ang pagkalagay natin ng punla. Kasi nga ang lugar na ito maraming pusa. Eh, kinakalkal ng pusa, kaya straight straight yan ang paglagay ko ng ano. Yan ang ano natin, yan ang punla natin. Nabibili lang yan sa kwan, kahit saang mall. Marami yan sa mga mall, mabibili yan. Ayan, yung buto. Marami yan buto na yan, di yan maubos. Ayan. So, pagkatapos, diligan natin ng tubig para madali siyang tumubo. Ayan. Bago natin siya tatakpan ng lalagyan ng kahoy. Ayan. Basang-basa siya. Ayan. Kaya straight straight yung ano natin, punla, kasi nga lalagyan ko siya ng kahoy para hindi siya makalkal ng pusa. Ayan. Mayroon siyang kahoy na ilalagay ko. Tapos lalagyan sa ibabaw ng kawayan para sigurado talaga na safety siya sa mga aso't pusa. At habang hinihintay natin yung paglaki ng ating punla, siyempre prepared na natin yung ating pagtatamnan para makasingaw yung lupa at saka yung asim ng lupa, makasingaw siya. Ayan. Kailangan gambulin natin ng mabuti para hindi mahirapan pag ano yung ano ugat. Ayan oh, malambot. Kahit sobrang tag-araw ngayon, Lagi ko kasing didiligan yan. Kaya alaga yan siya sa dilig, kaya malambot. Ayan. Na ano na rin yan minsan, nabungkal ko na rin minsan. Yun mo, sobrang lambot, di ba? Yan ang kailangan natin sa ano, sa mabilis ng paglaki ng ating tanim. Ayan. Na prepared na natin yung pagtatamnan natin. So titingnan natin yung ating punla. Ayan o. Ayan, punla natin. Ayan, pagkalipas lamang ng bali 6 na araw, ayan, malaki na siya oh.
Pang-anim na araw.
Tumubo na yun. Diligan muna natin para mabilis ang kanyang paglaki. Ayan. Tapos mga 10 araw, ilipat na natin yan, itanim na natin yan. 10 araw. Para siguradong buhay na buhay talaga siya. Ayan, 10 araw na yan. So, kailangan na natin yan ilipat. Yan ang malalaki na ang kanyang dahon. Alam mo guys, ito yung sikreto ko na ano, papakita ko sa inyo na bakit hindi siya mamatay panahon ng tag-araw magtanim. Kasi guys, gabi ang pagtanim ko. Nag-umpisa ako ng mga 6 PM. Ayan, gabi ang pagtanim ko para kinabukasan, buhay na talaga yan. Kasi sa loob ng 10 oras na itanim mo yung pitsay, mayroon na siyang panibagong ugat na tutubo. Kaya kahit dumating man ang init, kinabukasan, hindi yan siya malanta. Ayan. So, ganyan lang magtanim mo. Na tusok-tusok lang siya. O, di ba? Madilim ang panahon kasi nga nasa mag alas 7 na ng gabi ito. So dito guys, natapos akong magtanim. Nasa mga alas 8 ng gabi. Ayan. Para sigurado talaga na mabuhay siya. Kasi kinabukasan yan. Ayan. Tapos na natin na itanim yan. Kinabukasan yan. Buhay na buhay na yan. Ayan. O, di ba? Tiyagaan lang talaga sa pagtatanim. Kay grabing init ngayon. Sobrang init. Kaya pagkalipas ng 5 araw, applyan na natin siya ng pataba. Ang gamitin nating pataba guys, Triple 14. Yan yung tinatawag na 14-14. Ayan. Sa mga agri-supply, magtanong lang kayo doon kung mayroong 14-14 na pataba. Ibibigay sa inyo yan. Triple 14 ang tawag niyan. Ayan. Ang distansya ng pagpataba natin, 1 inches hanggang 1.5 inches. Kasi pag sobrang lapit din yan, nabubulok din yung kwan ng ang puno ng pitsay. Tapos, kailangan siya isang dakot lang sa isang hinlalaking daliri at saka hintuturo kung ano lang yung madampot niya. Yun lang. Kasi pag nasobrahan din yan, nabubulok din siya. Ayan. Pagkatapos, gambulin natin yung gilid para matakpan yung nilagay nating pataba. Yan. Pagka nagambol na yung gilid na yan, yan. Pagkatapos niyan, saka natin yan siya diligan. Ayan. Diligan natin para malusaw yung nilagay nating abono. Ayan. Kailangan basang-basa siya. Basang-basa. Pagkalipas ng ano niyan, 10 araw, babalikan natin siya, 10 araw. Ayan. 10 araw na yan. Malalaki na, no? Sobrang init ngayon dito, guys. Tingnan mo, oh. Ang sakit na ng tama ng init ng araw. Oh, grabe. Kaya pagkatapos nito guys, mag-spray na tayo ng gamot. Yan, 7 yan ang i-spray natin. Yung 7 na yan, hindi yan siya gaanong delikado. Kasi hindi naman yan talaga lason talaga ng ano eh. Pang ano lang yan, pang taboy lang ng mga insekto yan. Kasi yung pitsay, yung pag nabutasan yung talbos ng pitsay, doon nag-umpisa na mabagal ang kanyang paglaki. Kaya yan, kahit wala akong nakitang uod ng pitsay, lagyan ko rin ng 7, isprayhan ko siya para protection. Kasi yan, 13 days lang yan, halimbawa 10 araw. Tapos dagdagan ng 3 araw yan, malaki na yan. Malaki na yan. So, ganun siya, ang bilis ng paglaki. Basta walang insekto, tapos maganda ang pagkadilig niya. Basa siya sa umaga at saka sa hapon, didiligan yan. Yan. 13 days. Ayan. 13 days na yan siya. So, malaki na, no?
Harvestin natin yan pagkalipas ng 15 days. Ito. 15 days na to. So, harvest na tayo. Kukuha lang ako dito guys ng ano na pambili ng sardinas. Para may pangsahog ako. Ayan, kukuha lang ako ng mga ilang tali. Mga 8 tali lang. Tapos binta ko ng ano, biling sardinas. Tapos yung iba, ibili ng rekado. O, ganun lang. Ganun lang kadali, oh, di ba? O, 15 days, manamis-namis yan. Hindi pa gaano magulang yan ang katamtaman, oh. 15 days lang siya. Yan. So, kailangan nating talian para madala na natin sa tindahan. Bali, tatlong puno lang pala yung kwan. 10 piso. Ayan. Medyo malaki na rin kasi eh, no? Malaki na rin ang kanyang puno. Kaya tama na yan. Oh, ito na. Dito na tayo sa tindahan. Oh, sariwang sariwa, no? Dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Walong ano lang, tali. Guys, sa mga bago pa lang sa aking channel, paki-subscribe na lang at paki-share. Maraming salamat sa inyong panonood.